Papalitan natin itong air filter. Tatanggalin natin yung air filter. Tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung air, air filter. Dahil yung takbo niya pigil, pagka nararamdaman nyo yung takbo niya, parang sinasakal. Ayan ang dahilan niyan. Air filter, hindi dumadaloy yung, yung hangin doon sa makina. Pinipigilan niya. Kaya yung takbo niya parang ang hina ng hatak. Parang pinipigilan yung hatak niya. Ayan yung dahilan niyan kung bakit. Air filter ang dahilan. Madumi na yung air filter. Kaya tatanggalin na natin kung paano. Eto, tatanggalin natin to. Yan. Nandito pa. Eto pa, tanggalin natin. Sa adventure to, Mitsubishi Adventure. Sa ilalim, meron pa dito sa bandang ilalim. Ayan, meron dito. Tanggalin na. Okay, tanggal na. Medyo mahirap to tanggalin. Dahil lang. Tanggalin natin to. Para matanggal. Ito na lang, tanggalin natin to. Hands, i-ano niya natin. Luwagan na natin. Paluwagan natin. Ayan, gumagalaw na. Ito, tanggalin to. Yun, tanggal. Yan na. Ito, tanggal na. Ito, ang dumi oh. Ayan, yung air filter. Huwag kayong bibili na ng local, madali lang dumumi. Mumurahin lang to, three hundred lang. Tanggalin muna natin. Yung mga jeep, yung mga jeep, tinat-, tinatanggal na nila yan, hindi na nila kinakabit. Para malakas ang hatak, lalo na sa akyatan. Mga biyaheng Antipolo, paakyat, ganyan. Hindi na nila nilalagay yan. Ngayon, tanggalin muna natin, huwag muna natin ikabit. Dahil mahina ang at wala pa tayong linggo ngayon, mahirap makahanap ngayon ng air filter ng adventure. Okay, kabit na natin to.
Balik natin, balik. Tinanggal lang natin yung air filter ng Adventure. Yeah. Ito lang yan. Balik muna natin. Yan. Yan. Screw na natin to. Sige pa na natin to. Tanggal ko lang to para ma madaling matanggal yung cover ng air filter. Yung box ng air filter. Yan. Adventure. Pagka naramdaman nyo naman na hindi na gumagalaw, pwede na yan. Tinanggal ko muna para hindi pigil yung hatak niya. Meron akong tutorial yan kung paano tanggalin yung fuel filter. Madali lang din yun. Kahit hindi nyo na kailangan ng ano dun, ng chain. Tulad nitong sa ano, sa oil filter, kinakamay ko lang din. Madali lang tanggalin, kinakamay lang. Pero huwag yung mainit ah. Mainit yung makina. Dahil hindi nyo mahawakan yun. Okay? Subscribe po kayo. Thank you. Okay.